Ayan, boss. Magkano yan, boss?
sixty lang, boss, may toppings na. Siyempre may ano ka, vlogger ka. Siyempre may dagdag yan. Joke lang. Diskarte muna bago bisyo mga kids, ha?
Yun. So ayun mga ka-all goods, no, napadayo na naman tayo dito sa may Carriedo, Quiapo dahil may napansin tayo ditong bagong nagbebenta ng fried noodles. Mukhang masarap eh, subukan natin.
Hey, na, ano, sir, pala.
Bossing, magandang araw. Ano yung tinitinda mo?
Oy, magandang araw, boss. Fried noodles, boss.
Magkano yan, boss?
Ah, meron tayong sixty, boss. Meron rin tayong jumbo one hundred.
Gaano kalaki yung sixty, boss?
Ito, dalawang ganito na, boss. May kasama siyang siomay.
Ah, boss, masarap ba yan, boss?
Masarap to, boss. Sariling gawain toge namin. May sarili kami puno.
Ayos ah. Sige nga, boss, pa-order nga ako, boss.
Masarap talaga. Okay, boss. Ilan, boss?
Isa lang, boss. Parang bago lang kayo dito, boss.
Oh, bagong-bago lang, boss.
Kailan, kailan kayo nagsimula magtinda, boss?
Eh, nung nakaraan lang, boss, kasi puro pagkain na yung ano natin, boss, eh. Pagkain natin sa Carriedo, kaya magpagkain na rin tayo.
Okay, sige, tikman natin yan, bossing. Ano ba yung nilalagay mo dyan, boss?
Okay, boss. Ayan, boss, meron tayong oyster, teriyaki, sweet chili, peanut, and chili garlic.
Eto. Okay, sige, boss.
Ayan.
Tikman natin. Anong oras kayo nag-open dito, boss?
Open na kami, boss, mga ten. Ayan. Tapos hanggang sa maubos.
Araw-araw yung boss.
Opo. Araw-araw na yun, boss.
Ah, sige.
Lalo na mag-Holy Week.
Ayan, boss. Bali may kasama siyang siomay.
May kasama na siyang siomay, boss. Ito na yung ano niya.
Anong, anong flavor niyan, boss?
Toppings niya, kumbaga. Meron tayong pork tsaka beef, boss.
Ayan. Solid ah.
Pwede rin natin siyang i-mix, boss.
Ayan, pwede rin.
Ayan.
Magkano yan, boss? Isang order?
sixty lang yan, boss. Masarap na masarap.
sixty.
Pwede mong tikman, bawal mong angkinin.
Yun. Bossing, anong pangalan mo?
Jeff po.
Ah, bossing, anong masasabi mo sa mga katulad mong nagsisipag na gusto rin mag-business?
Ayan, kayo. Magnegosyo kayo, ha. Dumiskarte kayo. Huwag kayo aasa sa magulang nyo. And di mawawala yung diskarte. Tuloy-tuloy lang kayo.
Yun. Yan guys, bali umorder na ako sa kanila ng fried noodles na sixty pesos. Yan, with toppings na dalawang siomay. Tapos meron sila dito na ano, mga sauce. Kayo na bahala kung anong gusto niyo dyan. Bossing, ano ba masarap na ilalagay dyan na sauce?
Ito, sir, teriyaki, oyster sauce, sweet chili, peanut, barbecue, and chili garlic. Depende sa panlasa mo, sir. Kung gusto mo ng sobrang anghang, ito.
Okay.
Pag matamis naman, may barbecue sauce tayo, may teriyaki, sweet chili, yan, peanut.
Ayun, salamat boss. No, napadayo na naman tayo dito sa may Carriedo, Quiapo. Meron tayong nadaanan ditong nagbebenta ng fried noodles. Bali three days pa lang daw sila nagtitinda ng fried noodles. Natakam ako eh. Mukhang masarap eh. Tikman natin. Bali yung ganito nila, sixty pesos lang. Tapos may kasama ng toppings na dalawang siomay. Bali pork, pork yung flavor ng siomay nila. Ayan. Tikman natin.
Siomay mo, ma'am.
Pork beef.
Sila yung kauna-una nagtinda dito ng... Actually guys, matagal na raw sila nagtitinda ng fried noodles dito.
Ito barbecue. Teriyaki.
Binalik lang nila. Kakabalik lang nila ng three days. Kaya kung trip nyong matikman yung fried noodles nila dito sa may Carriedo, Quiapo, itry nyo na. Araw-araw naman silang bukas. Ayan.
May kain po, boss. Thank you, boss.
Mm. Sarap. Ito. Panalo.
Noodles, boss. sixty lang, boss. Isang order.
Tsaka sila lang yung unang-unang nagtinda dito ng fried noodles sa Quiapo.
Soy noodles, sir. sixty lang per order. May jumbo tayo.
Ayun oh. Sarap. Kaya kung mahilig kayo dito sa fried noodles, itry nyo to, promise. Sarap, quality. Mm. Tsaka yung serving nila dito, pantay-pantay. Kahit hindi vlogger, ganito kadami guys. Ayan oh. Quality.